Hello mga bay! Mag-ano tayo? Mag-haul tayo. May bumili akong ano eh. Uh, I think saan ba to galing?
Mom, Rylz wouldn't get the water.
Hindi ko alam kung galing to.
See, you just open it right here.
Ah, Shein, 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 Shein. Yung sabi ni Bashin. Basta galing to sa online. Binili ko. Ayan o. Tingnan natin. I think mga gamit ng bata to. Hindi ko alam kung sa, alam ko sa ano to eh. Isa, dalawa. Kinabahan na tuloy ako kung ano yung mga binili ko. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose, trese. Ay, mga pling-pling to sa ano. Kung ko, para sa ano yata to. Sabitan yata. Oh. Ito oh. O, pinakauna kong binuksan. Ito naman, panghuli ko yan. Ito naman,
Mom, are those, Mom, are those two pink things for us?
akin nata to eh. Oh.
Mom, are these for us?
For me. Large. Ito yung may mga binili akong bra.
Mom, what are, Mom, what are these two things for?
Tcharam! Ewan ko kung maliit ata sa akin eh.
Mom, what are those for?
Dalawa bra. Parang maliit ata sa akin. Dapat X L pala binili ko.
Mom, what are these for?
Mali pala, large yung binili ko ba? Ah, large.
Mom, what are these for?
X L dapat talaga. Pero parang ano naman siya, expanded naman siya yung for the clothes.
What are these?
Tapos ito. Hindi ko alam kung sa akin or sa mga bata to. Baka sa mga bata. Ah, ito yung kay Giles to. O yun yung ano nila oh.
Mom, it says Shein Kids.
Oh.
Mom, but where's mine?
Ito yung ano nila.
Shein Kids.
Ay, number two. Ang number two. Ay, anong number? Tingnan natin kung anong number. Ito pala yung suit. Kaya pala ang mura. Six years old. So, ito yung sa'yo, Rhylz, oh. Sana parehas, oh.
Mom, could I see?
Six. Ito. Ito, dai.
Mom, can I wear it?
Ito naman.
Mom, could I try it on?
Seven, oh. Tayo ko. Six years old. Ito yung seven or eight yata to, eh. Alam ko it.
Mom, could I try that on?
Wait a minute na. Seven years old. I-try mo raw, Giles. O, suot mo. Diyan mo. Oh, base ka na dyan. Isapa mo na lang. Tapos yung pants. Baka magkaparehas lang yung seven at saka six.
Mom, I thought Rhylz was already six.
Yeah, parehas lang ang pantalon eh. Six og ano.
Mom, I thought Rhylz was already six.
Nara mo anak ko.
Mom, I thought Rhylz was already six.
Oh, sige, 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 sige na. Habuha yung pants. Oh, sige, sige. Ano. Ito yung naano ko. Unahin ko muna yung sa mga bata. Alam ko eh. Sana kasya yung sa akin. Hmm. Kinabahan tuloy ako nito. Baka mali yung naano ko.
Yes, ito yung sa mga bata, oh. Wala eh, hindi na to, ano eh.
Mom, what is that?
Pang next, ano na to nyo, ewan ko kung kasya pa to.
Mom, I wanna wear that for school.
Yeah, but hindi naman malamig na. Six years old, ewan ko kasya pa yan. Try daw, be. Sky Rhylz yan eh.
Mom, and what if, Mom, do I have one of these?
Sana eight, six. Sky Rhylz yan, six. Ang sayo kasi parang ginawa kong eight ata eh.
Mom, do I have one of these?
Seven years old, ito yung sayo, oh. Main, ano yan sa iyong kapatid. Nak, nakubuas na. That's what I asked you to wear it. Sige, sige. No, is, hindi pa tapos yan. I did not even see it that. Pastila na lang nimo eh. Dali abi. Ya, ya nimo eh. Perte na lang. Biotics man eh. Biotics kay maglihok. Asa ang pantalon oh? Dira, dira sa daplin. Dira sa daplin. Sige, buo ang pantalon. Dili makakita kay nakatago pa.
Mom, are you gonna post this on Facebook?
Ang isa lain ng paminaw ni Rhylz good.
Mom, are you gonna post this on Facebook?
Sige na, sige na, sige na. Buo na yun ang pantalon. Kaya akong ipas-try. Sige, buwa, buwa. Buwa na, buwa. Ala, magsapawan nimo na. Sige, sige na.
Wait, I have one more. I saw.
Buwa ang imong sapaw kay baga kay na. Ambot oy. Pa, nindot siya sa ano pero di man siya nindot diri oy. Pag uh, dating sa ano, mura lang yan eh. Tingnan ko pa kung ano yung ano. Ito. Ito yung mga na ano nila. Baga. Ito naman sa akin eh, kung ano to. Pang sa akin ata to eh. Sige, sige, huwag ka munang lalabas dyan. Parang pang ano to. Bumili ako ng isa. Yan na-try ko. Pang ano daw, pero pang paliit ng tummy-tummy. Sige. Ito sa iyo, Rhylz, oh. Parehas kayo ni Kuya. You like it?
Yeah.
How about you like it? Mas.
Mom, can I try the other one on?
Why did you gonna try this, Giles? This is yours. That's your brother.
I mean this, this one.
Tingnan ko nga yung ano mo, sinuot mo baka yung mas maliit.
Mom, I mean these. Mom, I mean these ones.
Six. Nak, ma, kapal nga yan eh. Paglamig. Ito yung ano, mas ano pala siya eh. Hindi naman siya ganun ka goods. Mas maganda siya tingnan sa ano. Ito daw. You like it? Ano ba to? Polo? Akala ko polo. Pero pababae na. You like it for the meeting?
Mom!
You like this for the meeting?
Yeah, and Mom, I got an idea for the for school on where <coughs> <coughs> Where we get to wear dress as Mom, in school where we get to dress as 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 Disney characters.
Maganda siya sa ano. Ito, maganda siya sa... Sige na, be. Okay lang.
I might dress as Woody.
Nakalimutan ko tuloy. Dapat pala.
Mom, could I dress as Woody from Toy Story?
Ito, ito yung sa akin, oh.
I want to dress as Woody from Toy Story.
I- ito atang sa akin, eh. Hindi ko alam kung ganun pala siya. Ay, hindi pala siya ganun kaano. Itatry ko to mamaya. Tingnan, itatry ko lang ha. Ipupush muna natin, ipupush. Tingnan mo. I like it. Mas okay pa siya. Ito yung nabili ko sa Shein online. So, ito yun siya. Maganda siya. I like it. Malambot yung tela niya. Maganda yung tela niya. Mm-hmm. Ayan. Diba? Mm-hmm. I like it. So, we're gonna get another one. Tingnan natin. Ano muna natin? Ito na naman yung isa nating isa. Susuot natin. Itatry natin. Tingnan natin to. Kung, kung ano yung ano nito. Okay, we're gonna go in the after. Titingnan natin kung ano yung kalalag, ano nung kalalabasan nito. Kasi feeling ko ang ganda nung ano. Ah, meron pala tong ano. Parang feeling ko ang laki pala nito. Ano ba yung kinuha ko? Ano din? Mas gusto ko to yung suot ko ngayon sa ganito. X L din pala to. Dapat pala X L lang. Hindi pala one X L. Mas malaki pala siya. Pero titingnan natin. Susuot natin. Ito yung, ito yung sa dibdib niya. Ito yung, hindi ko alam kung paano pa. Parang ganun siya. Pero pa, alam ko parang ganun to eh. Sa style siya. Sa ano. Maluwag siya medyo. Pero mas okayhan ako doon. Ano naman siya? Yeah. Parang gown ng queen. Avocado. Medyo maluwag siya. Pero mas gusto ko naman siya. Dapat sana ganun lang. Mas gusto ko yung pahaba. Pero okay naman siya. May ano naman. Madadala naman siya dito sa sa ano eh. Okay lang. Pag maano siya. Tatry ko dito sa gusto ko naman siya. So, have another one. Nasusuotin natin. Tingnan natin, ha? Tarang! Tingnan natin. Ito naman yung ano. Tingnan natin.
Okay naman pala siya. Hmm. Medyo ano lang sa akin dito. Medyo malak, ano lang siya. Konti. Kailangan ng malaking dito ba? Maliit siya. Pero okay lang naman. Kailangan na ka, ano, malaki oh. Burot madari. Ato ra ni i-flat. I-flat ra na natin. Plantsahon ra ni. Okay siya kasi di siya kayo ano. Maganda naman. Ano.
No.
Okay lang, di ba? Ayun. Pero mas malaki siya dito. Pwede natin siyang paliitan ng konti. Hmm. Kung sa ano pa mapapaa kagamay para marugot. Sa likod naman siya. Maganda naman siya. Oh. Hmm. Maganda siya. Oh. Mas gusto ko yung maluwag kaysa masikip, di ba? Pero maganda naman yung ano niya. Tela. Oh. Hindi naman ganun ka ano dito. Kahit i-ano lang siya. Nakaganon ako. At least maluwag siya. Parang gusto ko siya. Pero, pero mas okay sana siya kung ganun. Kadikit talaga. Hmm. Medyo maluwag oh. Pero mas okay na yun. Ang dito na lang, oh, pwede siyang ano natin, kukunin natin ng konti ba. Ano? Hindi siya, ano. Okay lang. Hmm? Meron pang last natin. Meron pang isa tayong last. Tingnan natin. Okay. Last na. Ito na yung ito. Medyo mataas siya. Mataas siya mga bay. Pero okay ra. Uh-uh. Ano ba? Ayan. Hmm. Medyo mataas lang siya sa akin. Anuhan ko lang. Tupihan ko lang. Anuhan ko lang siguro siya. Okay naman siya. Pang ano ko. Yeah. Diba? Parang pang mataas naman siya. Tsaka hindi guys ano ka, ano, mas gusto ko siya. Kasi, yung kaysa mga sobrang, di ba? Mas maluwag eh, maginawa. Mas gusto ko siya.
Mas gusto ko. Okay. I like it. Bye-bye. Mas mata, mas maano siya. Mas mataas siya. Pero pwede ko siyang putulan ng ano. Okay, bye-bye. Thank you mga bye. Bye-bye.